At so yun, hello, what's up mga boss? So yan, welcome back muli sa ating channel JULYEMZ. At syempre for episode natin for today mga bossing, mag-share na naman tayo ng isang dagdag idea. Syempre sa materyales naman na ginagamit namin pagdating sa mga tiling work. So kung gusto nyo na tumagal ang buhay ng inyong mga tiles, hindi kaagad siya matuklap, hindi kaagad mag-angatan, hindi bumingkong kaagad-agad. At syempre, para hindi sayang yung mga materyales at pera, labor cost nyo, panoodin nyo. At sasabihin ko sa video na to kung ano ito mga bossing. At syempre mga bossing, itong gagamitin natin at sasabihin ko na materyales sa inyo ay solusyon ito dun sa mga nagre-reklamo about sa tiling works, about sa tiles na made from China. Okay, di ba? Karaniwan naman, di ba, sa ating mga manggagawa, nagpapagawa, di ba? Ang isa sa mga nirereklamo nila ngayon kasi yung mga tiles natin, bakit mabilis umaangat? Na syempre nasisisi si China o wala, ewan ko, di ko alam bakit. Kaya naman, para hindi na mag-angatan kaagad yung uh, tiles mo, keso mapa China pa yan, gawa ng Pilipinas, gawa ng Italy, ng Taiwan, ng ibang bansa, et cetera, et cetera, mapa-ceramics man yan, porcelain. Kapag ginamit mo itong sinasabi kong uh, ingredients na to, mga boss, itong ating additives na to, eh talaga namang sulit na sulit yung pagpapagawa mo. Ating ingredients, special ingredients, ang ating additives, walang iba kundi from the red corner, wearing four liters and white gallons from A B C, representing Redifix. Okay mga bossing, <laughs> ayan. O ha, di ba? Ito mga boss yung ginagamit namin na additives sa aming mga tiling works. Okay, so para hindi kaagad umangat yung ating mga tiles. Kasi nga naman, di ba, ang problema kasi natin ngayon, ah, karamihan na laging nag-aangatan yung tiles, ilang years pa lang, umaangat na. Kasi hindi nilalagyan or gumagamit ng mga ganito yung ating mga tile setter. Kaya naman, ang nagiging problema, aangat talaga yung ating mga tiles, especially yung mga porcelain. Alam nyo naman, ang porcelain, ang gawa kasi ng porcelain, makikinis na yung mga tiles natin ngayon. Although malalapad sila, pero ang problema, Makinis. Ano? Kasi mga homogeneous tiles na sila. Alam nyo kasi ang mga porcelain natin mga boss, yan ay matitigas at mas makikinis kaysa sa mga ceramics. Okay, yung ceramics tiles kasi kahit hindi na natin gamitan ng ganito, kahit sementong puro lang, eh kakapit. Kasi nga, porous yung ating mga ceramics. Ibig sabihin, maraming mga butas-butas sa likod. Isa pa, sumisipsip yan ng semento. Okay, kaya yung malalapad na tiles natin, hindi sila sumisipsip kasi mas compress yung pagkakagawa ng ating porcelain. Ano, mas compress sila although they are made from clay, ceramics at porcelain. Ah, pare, ah, porcelain, pareho silang ah, gawa sa clay at ah, any materials. Mas compress ano, or ah, lutong-luto yung ating ah, porcelain. Kaya naman kumikinis yung likod. Isa pa, malalapad. Hindi pwedeng gumawa ng ceramics na sobrang lapad kasi malambot. Okay, naintindihan nyo, masisira, mababasag. Kaya ang ginagawa nila ngayon, malalapad na tiles, mas mabigat, makinis nga lang yung likod. So kaya naman ang problema, nag-aangatan sila kasi nga wala nang masyadong kapitan yung ating mga semento or adhesive dun sa ating tiles. So kaya naman, gagamit tayo nito. Okay, kita nyo naman, pagmasdan nyo hanggang sa kamay ko, ayan oh. Dikit na dikit hanggang sa mga kuko, mga boss, oh. Ayaw matanggal kaagad-agad yung Redifix na yan. Okay, so paano nga ba natin ginagamit ang Redifix? Kapag tayo ay bumili ng Redifix from A B C, inihahalo natin ito sa tiles adhesive na A B C din or any brand, bahala kayo. Basta yung mga uh, original, regular adhesive, gamitan nyo nito, lalo-lalo na yung mga China, yung mga Peking adhesive, no? Yung mga mumurahin, kinakailangan talaga nito. Okay, so ngayon, ito mga bossing, saan nga ba natin pwedeng gamitin to? Okay, pwede natin siyang gamitin, nakalagay dyan, no? Tile over tile. Ibig sabihin, pag meron tayong existing na tile sa ating bahay, ayaw nating bakbakin, ayaw nating ipatuklap, pwede nating patungan. Gagamit lamang tayo ng Redifix, ano? Pero, reminder ko sa inyo, dapat tamang proseso yung paggagawa ninyo bago kayo mag-tile over tile. O yan, no? Pwede rin siya sa tiling over gypsum board. Okay. Pwede sa, sa gypsum board pero hindi ko recommended itong parte na to. Ididikit nyo sa gypsum board kasi mabigat ang tiles. Ang gypsum board, alam natin, malambot lang yan. So hindi yan applicable. Eki sa akin tong isa na to. Okay. Tile over wood. Diba? Isipin nyo mga bossing, yung Redifix pala natin ay pwede Tiling over wood, di ba? Kahit sa kahoy pala, pwede siya. Pwede rin siya sa tiling over fiber cement. Okay, ito, pasado to. Kasi fiber cement, yung ating mga Hardiflex, smartboard, uh, they are uh, made out of uh, cement din, ano? And then any other, mater- other mga materials. So, meron siyang sementong kasama. So, kaya pwedeng pwede itong ating Redifix. Okay, tiling over metal. Pwede rin pala sa bakal mga boss itong ating Redifix. Talaga namang napakaraming gamit. At isa pa, tiling over marble and granolitic floors. Okay, so kita nyo, hanggang sa mga marble, pwede siya, di ba? At dun sa mga naka-smooth finish na mga mga semento, makikinis, pwede siya, pwedeng pwede. Okay, paano naman ang procedure ng paggamit nito? Napakabilis lang. Eto, syempre, huwag nyo kakalimutang magbasa ng instruction. Okay. Nakalagay dito, isang Redifix. Ang ating Redifix na to mga boss is four liters or apat na litro or katumbas ng isang galon. Okay. So ngayon naman, paano natin siya gagamitin? Ang ating uh, Redifix ay ihahalo natin sa tile adhesive na twenty-five kilograms every four liters ay isang Redifix at merong apat na litrong tubig. Pero kami mga bossing, ang ginagawa namin, ah, sobrang tapang kasi, no? Sobrang tapang nung ating uh, adhesive kapag uh, ganon. So ang ginagawa namin, pinapagkasya namin to sa apat na adhesive. So ang ginagawa namin mga bossing, isang litrong uh, isang litrong Redifix ay isang sakong tile adhesive, yung aming mixture, ano. So depende na sa inyo kung gagamitin nyo mga bossing. Itong nakasulat dito sa likod, kung kayo maraming kapital, eh pwede, no? Tsaka isa pa mga boss, kaya hindi ko sinusunod, napakabilis niyang matuyo, napakakunat. Alam niyo naman, meron siyang pot life na forty-five minutes lamang. Pag hindi natin naubos yung isang tinimpla natin na twenty-five kilogram na adhesive, within forty-five minutes ay maaaring tumigas na siya. Kasi nga meron siyang pot life. Okay mga bossing, so pakatandaan nyo yan. Kaya naman, kung kayo maghahalo, eh konti-konti lang yung kailangan nyo, konti lang din yung halo. Kasi nga may pot life siya, no? Dahil kapag uh, sumobra tayo dun sa pot life na tinatawag, na sinasabi, eh nagkakaroon ng pagbabago dun sa materyales. Maaaring maumido yung ating tinimpla or maaaring hindi na siya maging ganun katibay, di ba? Useless. Magiging useless ang lahat. Okay, sa coverage naman niya, gaano kalapad ang pwedeng paggamitan nitong ating Redifix? Okay.
Yung ating Redifix, nakalagay dito, Redifix Modified Tile Adhesive, ay aabot siya ng four square meter or depende sa kapal ng ating magiging setting at depende rin sa mga substrate at depende sa condition and thickness ng ating application. Okay, depende rin sa flooring ng ating gagawin. Baka mamaya kahit naka-screed. Okay, kalimitan nito ginagamit ito sa mga naka-screed. Okay, pag nag-screeding kayo, ginagawa, purong tile adhesive na lang, okay yon. Pero pag uh, hindi naka-screed, medyo matakaw sa ano yan, no, sa materyales. Okay, at pwede rin siyang gamitin uh, mga pang-grout. Okay, sa naku, maraming magamit to mga bossing, kita nyo naman. Kaya naman ito, most recommended na uh, additives na ginagamit namin, ito para sa inyo mga boss, Redifix. Okay, kung gusto nyo uh, tumagal yung mga tiling works nyo, gumamit na kayo ng Redifix. Huwag na kayong magtipid sa paggamit ng Redifix. Ito mga bossing, ang isang galon nito is about seven hundred pesos to eight hundred pesos. Depende sa lugar, sa hardware, at sa inyong mabibilhan. Okay, pero mara- marami nito mga boss sa Wilcon and Depot. Kung gusto nyo makamura, bumili kayo ng bultuhan nito, ayun nga lang, sa Maynila. Okay, may binibilhan kami nito sa Recto, mura. Pero nga, ayun nga lang, dapat bultuhan ng inyong pagbili. Okay mga bossing, gaya ng paalala ko, kung gusto nyo nga tumagal yung mga tiling works nyo, gumamit na kayo nitong ating Redifix nang sa ganon, happy tayo pare-pareho. Okay, so ito yung sagot sa mga China tiles eh. Yan, gamitan nyo nito. So pag hindi nyo ginamitan yan talaga, eh, yun nga, may tendency umangat yung ating mga tiles. So sayang, di ba? Magtitipid ka, magkano lang yan? seven hundred to eight hundred. Kapalit naman nung mas matagal na buhay nung inyong tiles. So kaya ano pang hinihintay nyo mga bossing? So bili na ng ating A B C Redifix.